Mas malamang lumawak pa at lumaki, di ba, ang maaabot nitong oil spill na ito. At ang ibig sabihin nito, mas maraming coastal communities ang maapektuhan, mas maraming mangingisda ang maapektuhan, at kasama na maapektuhan ang mamamayang Pilipino.
Delikadong oil spill sa Manila Bay, libo-libong mangingisda ang nawalan ng hanap buhay. Inilahad nila ang kagutuman ng mga mangingisda dahil sa fishing ban na ipinapatupad sa kasalukuyang oil spill, grupo ng Pangisda Pilipinas at Kilusan para sa Demokrasya kasama ang iba't ibang mga grupo para sa panawagan ang solusyon sa agarang paglutas sa oil spill sa Manila. Aniya, hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa din sila nakakakuha ng ayuda mula sa gobyerno para sa nagdaang bagyong Carina. Bagkus ay nasundan pa ito ng panibagong problema ang pagtagas ng langis na mula sa isang oil tanker na may dalang krudo sa Manila Bay. Ito ang mga naging dahilan para sa hindi makapangisda. Una, dahil sa bagyong Carina, sinalanta ng baha ang mga tahanan, sinira ang mga kagamitan ng mga mangingisda at mamamayan. Pangalawa, noong Hulyo 26, sumambulat ang balita na may barkong oil tanker sa Manila Bay na may kargang 1.4 milyon litro ng industrial oil. Ayon sa pamahalaan ay maaaring tumagas ito at kumalat sa karagatan at maaaring umabot sa iba't pang mga baybayin sa Manila Bay anumang sandali. At noong July 27 nang kinumpirma ng pamahalaan ng Bulacan na umabot na ito sa mga barangay ng Malolos, Bulacan. Nauna rito ang pagbabawal sa mga mangingisda na mangisda sa karagatang may oil spill at lugar na maaaring abutin pa ng oil spill. Libo-libong mangingisda ang apektado ng oil spill at deklarasyon na bawal mangisda. Dapa at lugmok ang kabuhayan dahil sa bagyo at habagat, ngayon ay hindi makapangisda dahil sa ipinagbabawal. Paano na ang aming kabuhayan? Ito ang panawagan at kahilingan ng mga mangingisda. Kagyat na tulong para sa kabuhayan ng libo-libong mangingisda na apektado ng malawakang oil spill sa Manila Bay. Parusahan at pagbayarin ang korporasyon sa pinsalang dulot nito sa mangingisda, pagkasira ng ecosystem ng Manila Bay at pagkasira sa kalikasan.
Kaagad na mapigilan ang paglawak ng paglaganap ng pinsala na dulot ng oil spill sa baybayin ng Manila Bay. Ipatupad ang mahigpit na polisiya sa paglalayag ng ganitong kargamento sa ating karagatan. Protektahan natin ang ating kalikasan, pangisdaan at mamamayan laban sa ganitong mga kawalan ng pag-iingat at kapabayaan. Hindi lang ngayon nagkaroon ng oil spill sa karagatan, lalo na sa Manila Bay. Paulit-ulit na ito na lagi ang pinagmumula ng barko naglalaman ng libo-libong hanggang milyong litro ng industrial oil ay ang planta ng nakatayo sa bayan ng Limay sa Bataan. At ang pinakahuli ay itong 1.4 milyong litro mula sa tanker ng MT Cheranova. Alam ng ating pamahalaan ang dulot ng pinsalang ito sa kalikasan at kabuhayan. Alam din natin ang langis sa karagatan ay maaari makarating hanggang sa labas ng Manila Bay. Ang kagyat ng mga baybayin na tatamaan nito sa labas ng Manila Bay ay ang Zambales, Batangas at maaari pa itong makarating sa Mindoro. Ang pamahalaan ay may tungkulin upang maiwasan ang ganitong mga pangyayari. Kaming mga mangingisda na nabubuhay sa likas na yaman ng kalikasan at pangisdaan. Matiyak lang ng pamahalaan na ang ating pangisdaan ay malinis, mayaman sa likas na yaman, uunlad din ang aming kabuhayan. Maitatawid namin ang pang-araw-araw na pangangailangan ng aming mga pamilya. Dahil sa oil spill na ito, hindi lang buhay, hindi lang bahay kundi kabuhayan, hindi lang palaisdaan kundi buong ekolohiya at buong agrikultura. Kapag karagatan ang naapektuhan, hindi ang epekto niya sa kabuhayan ng libo-libong Pilipino, sigaw ng mga mangingisda. Ito ang naging pahayag nina Attorney Virginia Suarez at Kilusan para sa Pambansang Demokrasya at Ginoong Pablo Rosales. Kasunod nito ang panibagong pagsadsad ng MV Mirola 1 noong ika-23 ng Hulyo na hanggang sa kasalukuyan ay patuloy din ang pagtagas ng krudo dito, kaya't ang mangingisda dito ay halos 2 linggo na din na hindi nakakapangisda ang mga mangingisda ng Bataan dahil sa nasabing pangyayari. Mula sa Quezon City, ito si Bona Grace nag-uulat para sa Bagong Henerasyon News TV.